Live good morning, good afternoon, and good evening sa inyo, sa ating team Delionaryo. So, pag-usapan natin ngayon ay gaano ba kaimportante na magpaparan tayo ng Facebook ads. Lalo-lalo na dyan sa mga busy-busy katulad ko. Diba? Kailangan din kasi nating kumita sa pang-araw-araw nating pangailangan. So, kung ginagawa mo si LiveGood as part-time, so ang pinakamalaking tulong talaga sa atin yung Facebook ads. Kasi kung mapapansin po natin yung nagra-rank na mabilis, marami nagra-rank advance. Karamihan po dyan ng kanilang mga nakuhang team member o affiliate member ay galing sa Facebook ads. Kaya nga maraming mga affiliate na nagra-rank, tapos yung kanilang mga affiliate member ay nakukuha nila sa iba't ibang bahagi agad ng Pilipinas or sa iba't ibang bahagi ng mundo. Kaya napaka-importante at swerteng-swerte tayo dito sa ating team na kung saan ay meron tayong free training, support para magkaroon tayo ng chatbot. At yung chatbot na yon, yan na yung automatic na magsasagot sa mga inquiry. So hindi mo na isa-isahin kasi meron doon pattern na kung saan i-click lang nila para makapag-enroll sila sa kanilang sarili lang. So napaka-importante rin na meron tayong alam sa pagne-network kasi kailangan natin sagutin yung kanilang mga katanungan. Pero kung busy-busy ka talaga, hindi mo nagagawa yung business, kagaya ngayon, kailangan natin magtinda, kailangan natin maghanap buhay para kumita sa pang-araw-araw na pangailangan. Isasabay lang natin si LiveGood as part-time, pero yung mindset natin full-time. Kasi nga po katulad ng ating mga leaders, sila Coach Marvin, Coach Norbin, ay mga full-time din po yan sila sa trabaho, pero naging platinum si Coach Marvin dahil sa Facebook ads. So nagkaroon siya ng 500 na tao under sa kanyang organization sa pamamagitan ng Facebook ads. At si Coach Norbin din naging gold, nagkaroon din siya ng mga affiliate member sa pamamagitan ng pagpi-Facebook ads. Kaya yan nga yung tinuturo nila sa atin para tayo kumita dito kay LiveGood. Para Talagang ang mga nakikita natin dito sa pagpi-Facebook ads, yung ibibigay ni Meta, yung pakikita ni Meta, yung mga taong interested na talaga sa ganitong industry. So kung ikaw, meron ka namang time para mag-upload ng mga reels, para mag-upload o gumawa ng video, mag-YouTube o mag-TikTok o sa Facebook. So magandang kumbaga tulong din yan sa'yo para makapag-generate ka ng mga prospect. Pero iba pa rin po talaga kapag nagpi-Facebook ads tayo kasi nga mas marami ang magjo-join sa atin sa iba't ibang panig kagad ng mundo. So yun lang, mga kadilyonaryo, ang kailangan lang na talaga natin, gawin natin yung negosyo. Huwag po kayong panghinaan ng loob kung merong mabilis mag-rank up, merong mabagal, depende po yan sa action natin. 'Di ba? Parang nagpapakulo ka ng tubig. Kung talagang mahinang-mahina lang ang apoy na binibigay mo, matagal po talaga yang kukulo. 'Di ba? Pero kung lalaksan mo, mas mabilis siyang kumulo. So, ikaw, kung gusto mo magka-result ng mas mabilis, merong ibang paraan. Gagamitan natin yung mga bagong technology ngayon, yung mga artificial intelligence, yan yung gagamitin natin para magkaroon tayo ng mas maraming affiliate member. So, yun lang. Lagi kayo sa mga hindi pa nakapag subscribe dyan, i-hit mo yung notification bell para lagi kang update sa mga bagong upload ko sa mga training natin, lalong-lalo na dito sa Team Delionaryo. So, maraming maraming salamat and God bless po sa ating lahat.